Good morning guys! Ay, so ayan po, kakagising ko lang. Ayan si Aya is natutulog pa. Ayan. Pasensya na guys kung makalat. So ito po, naisipan naman naming mag-upload sa YouTube. So al- alam ko po na matagal kaming nawala. Dahil nga po hindi kami nakapag-upload. So na-demonetize po yung aming YouTube channel. So kailangan namin bumalik sa simula. Maano yung requirements ni YouTube para makasahod ulit. And syempre guys, pasensya na kung ngayon lang kami nakapag-upload. And syempre marami, marami rin kasing nangyari. Yan, marami kaming inasikaso. So katulad ni Ate Jube, ngayon nag-start na rin siyang mag-vlog. Unang dahilan guys, kaya nakatigil kami sa pagbablog kasi may inasikaso nga kami, 'di ba? Galing kami Manila and umuwi kami dahil isipan namin na bumalik sa pag-aaral. Yan, ngayon nandito ako kala Ate Jube. Tapos si Person naman is nandun sa kanila, sa Bohol. Yan, si Papa niya naman yung nagpapaaral sa kanya. And next year is, yan, graduating na rin ako. Tapos si Person is magsi-second year na rin. So guys, ito ipapakita ko sa inyo si Aya, tulog pa. Yan, malaki na yan. Pasensyahan nyo na guys, tingnan nyo naman yung aming cabinet. So, matagal na yan sa amin. So, nung, nung dalaga pa ako, di ba nagsasama kami ni Person. So, malinis pa yan. So, syempre, pag may baby na, tingnan nyo naman. Yan, puro colors, yung mga dingding namin. Ayan, oo. Pero hinahayaan ko lang dahil minsan lang naman si Aya maging bata. So, pwede naman linisin yan. At ayun nga guys, ngayon nag-aaral ako. Third year, B S N, yan, nursing. Kaya guys, ano, gusto ko ipakita sa inyo yung sitwasyon namin dito kapag nag-aaral ako. Yan. Yung ini-, naiiwan ko lang si Aya dito sa bahay ni Ate Jude kasi hindi naman siya yung, yung bata na kailangan mo talagang bantayan oras-oras. Yan. Bigyan mo lang siya ng pagkain. Sa, basta may makakita lang talaga sa kanya. Yan. Kaya minsan si Mama, minsan si Mama bumibisita rito. Siya yung nag-aasikaso kay Aya, nagbabantay habang nasa school ako. Alam ni Aya naman na nag-i-school ako. So, kailangan ko lang talaga sa kanya magpaalam na mag-i-school si Mama. Tapos, alam mo guys, ano, iiyakan ka niyan kapag wala kang pasalubong pag-uwi. Yan. Kailangan talaga guys may pasalubong siya lagi. Kaya yung baon ko is reserve ko talaga. Bumibili talaga ako kahit ano, kahit maliit man yan, basta ano, tuwang-tuwa si Aya. So ayan guys, papakita ko sa inyo ngayon yung gagawin namin sa araw na to dahil wala na ngang klase. Yes, tapos na kami ng first sem. So ngayon is enrollment na naman for second sem.
Kuha na yung clearance sa amin. Pero sa ibang school dito sa Masbate, yung college is nag-start na sila ng second sem. So, hindi naman para parehas. Mamaya is pupunta tayo sa, sa school dahil nga magkukuha ko ng clearance.
A few minutes later.
Ate. Ha? Good morning. Lakasan mo man.
At sa mga oras na ito, tapos na nga kami mag-almusal ni Aya at siya lagi yung tumutulong sa akin pag nagligpit kami ng aming higaan. Halos araw-araw ay ito yung ginagawa namin ni Aya, lalo na pag wala akong pasok. Ayan, tinutulungan niya lagi ako. Akala niya is naglalaro lang kami, pero ayan, tuwang-tuwa siya pag ganyan yung ginagawa niya sa akin. Siya yung taga-abot ng mga unan at kumot. At habang nagliligpit ako dyan ng panghuling kumot, ayan, inabot niya sa akin yung kanyang diaper na hinubad. Tapos alam ni Aya yung mga charger, yan, binibigay niya yan sa akin dahil nililigpit ko.
At pagkatapos ko guys na mapatayo ang aming higaan, ayan, niligpit ko lahat ng mga labahin namin sa kwarto kasi maglalaba kami ngayon ni Aya.
One minute later.
Guys, yan, maglalaba muna tayo dahil marami nga kaming labahan. You know.
At habang ako nga ay nagde-dryer ay hindi ko namalayan kung ano yung ginagawa ni Aya doon sa may gripo.
At ayan guys, habang nagda-dryer ako, si Aya di ko namalayan, naligo na pala. Ada pa sa agtang. Can I see?
At habang nakasalang pa nga ang aming mga damit sa dryer, ayan, pinaliguan ko ulit si Aya para hindi siya lamigin at hindi mababad sa tubig kasi iniiwasan natin na magkasipon, lalo na na walang halong mainit na tubig yung pinapaligo ko sa kanya. Napakabilis talaga ng panahon. Ayan, tingnan nyo naman si Aya, ang laki na.
Siya na daw.
Mo.
Mm.
<laughs>
Mm, toothbrush na.
Today, Mommy, Ate help I go. Of course, Ate, I help Mommy.
Yeah. Toothbrush na. Pakita mo sa kanila kung paano ka mag-toothbrush. Dali, pakita mo.
One minute later.
Go go, go. I Mommy. Ate, Ate.
Yan.
Ano yung big big kayo tamit?
Uh-huh. Aya. Kay naligo na. Finish, sabi yung finish na magligo.
Hi, hi Sheila. I mean, I finished Ate. Oh, ligo.
Ano pa? Wow, beautiful. Ang haba ng hair ni ate.
One minute later.
At bago nga ako guys nagsampay ng mga damit namin, ayan, pinakain ko muna si Aya at ako rin kumain na rin ako ng tanghalian. Mga one na pala ako guys nakapunta sa school kasi pinatulog ko muna si Aya. Para pagbalik ko guys is tulog pa rin siya kasi mabilis lang naman ako sa school guys kasi kukuha lang ako ng clearance para magpa-perma. Sa mga oras na ito guys ay walang tricycle dito sa amin kaya nilakad ko na lang palabasan. Ayan, tingnan nyo guys, sobrang init. Sigurado talaga na matutuyo ang lahat ng mga sinampay ko. At mabuti nga at nakasakay rin ako kaagad kasi sobra talagang init. At nandito na rin pala ako guys sa aming eskwelahan at ayan, tingnan nyo, di masyado maraming estudyante kasi patapos na nga ang klase dahil nagkukuha na lang ng mga grades and clearance. Ayan yung mga kaklase ko, naghihintay na lang sa iba naming classmates kasi sabay-sabay kaming magpapaperma.
At ito nga guys, ang isa kong kaklase, ayan, kasi nabalitaan namin na kapag mag-enroll kami ng second sem, ay hindi na kami magka-classmates, ayan, lilipat kami sa ibang section. So, sabi niya, Ate Rice, palit tayo ng section. Ayan, magpalitan daw kami. Sabi ko, hindi pwede. At ayan guys, tawa ng tawa. Thank you guys sa panonood at ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. At sana po patuloy nyo kaming suportahan na ma-reach po namin ulit yung requirements ni YouTube para po ma-monetize na tayo ulit. Thank you po sa panonood.